Balang araw, magiging pinakamahusay akong tagapagsanay at lalaban ng buo ang loob. Itong musika na ito, alam ninyong lahat. At kung katulad kayo sa akin, maiisip ninyo ito buong araw. Ito ay naging bahagi ng ating pagkabata at nagpapaalala sa ating lahat. Isang alaala na karaniwang napakasarap balikan. Sige, kung hindi pa, hayaan ninyong dalhin ko kayo dalawampu't limang taon pabalik. Kakatunog lang ng bell, bumabagsak ang mga bag, nagsisigawan ang mga bata at sa semento, nagtitipon-tipon silang lahat sa paligid ng isang malaking folder. Binubuksan nila ito at sa loob, mga Pokémon cards na nakahanay parang kayamanan. Nagbubulungan, nagkukumpara, nagtatawaran. Bibigay ko sa iyo dalawang salamejes kapalit ng Drac of Fuel mo. Sunod-sunod ang palitan, kumikislap ang mga mata at binabantayan ang baraha na parang gold bar. Noong panahong iyon, parang maliliit na financial market ang mga palaruan sa paaralan.
Layunin nito na pigilan ang paglaganap, hindi na sapat ang simpleng barter para sa mga bata.
Sa bahay, nilalantakan namin ang cartoon, naglalaro ng Pokémon Blue sa Game Boy, paborito ko, at nangangarap maging si Sacha. Ang Pokémon hindi lang laro kundi isang pangkaraniwang wika rin. Isang kultural na phenomenon na lumampas sa paaralan at nakapasok sa aming kwarto, bag at imahinasyon. Sa wala pang dalawang taon, sumikat ang Pokémon sa buong mundo. Naibenta ang tatlumpu bilyong baraha at sampung milyong Game Boy na laro. Isang animated na palabas na naipalabas sa mahigit pitumpung bansa. Ang mas kahanga-hanga, dapat sana ay nawala na ang Pokémon tulad ng ibang uso sa palaruan na biglang naglaho. Tandaan, Pogs, Tamagotchi, Photocard, Spice Girls, lahat nilipas ng panahon. Pagkalipas ng halos dalawampung taon, noong dalawang libo at labing-anim muling sumikat si Pikachu dahil sa Pokémon Go. Isang mobile game na sumira ng record, may limang daang milyong downloads sa ilang buwan lang. Magbibigay ng halos dolyar, siyam na raang limampung milyon na kita mula sa in-app purchase. Ang franchise ay parang nasa sarili nitong planeta na may isang daan at apatnapu't pitong bilyong dolyar na pinagsama-samang kita, kaya ito ang pinakakumikitang franchise sa lahat ng panahon. Lampas pa sa iba, malayo ang kita nito kumpara sa Marvel, Disney at iba pa. Balikan natin ito mamaya ng mas detalyado. Paano naging pandaigdigang phenomenon ang tatak na isinilang noong isang libo siyam na raan, siyamnapu't anim at nalampasan ang panahon hanggang sa iba't ibang henerasyon? Kamusta Team Mindset? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Salamat kina Emmanuel at Doom Bizel sa pagsuggest ng video na ito. Pag-uusapan natin ngayon ang Pokémon at ang komersyal nitong tagumpay bilang pinakakumikitang franchise sa kasaysayan. At higit sa lahat, ano ang mga lihim sa likod ng walang hanggang tagumpay na ito na kahit ang Disney o Star Wars ay hindi kailanman nagawang tularan? Tulad ng dati, magtatapos tayo sa aral sa negosyo na dapat tandaan ng bawat negosyante. Tara, ilabas ang Pokeball at balikan ang nakaraan para maintindihan paano nagsimula ang lahat.
Si Satoshi Tajiri ay ipinanganak noong isang libo siyam na raan animnapu't lima sa isang suburb ng Tokyo. Mahiyain siya kaya ginugol ang araw sa paggalugad ng gubat, ilog at bukirin. Mahilig siyang manghuli ng insekto at tinatawag pa ng kaklase na Toko Tabagu, doktor ng mga insekto. Pagsapit ng late walumpus, nagbago ang Japan. Nauubos ang berdeng lugar, lumalaki ang lungsod at laging nasa loob ng bahay ang mga bata. Nakikita ni Tajiri sa screen na unti-unting nawawala ang kanyang palaruan at naisip niya, paano kaya kung magagawa kong muling likhain ang pakiramdam ng pangangaso at pagtuklas sa loob ng isang video game? Makaraan ang ilang taon, sa tulong ng Nintendo, sinimulan ni Tajiri ang isang kakaibang konsepto. Adventure game kung saan pwedeng hulihin, sanayin at ipagpalit ang mga nilalang sa pagitan ng manlalaro gamit ang kable na nag-uugnay sa dalawang Game Boy. Anim na taon ang ginugol niya, pero naniwala si Nintendo President Shigeru Miyamoto sa potensyal ng batang nangangarap. Alam niyo kung gaano kamahal ng team mindset ang mga taong malaki mangarap, kahit sampu lang sa team at maliit ang budget. Isusulat nila ang code habang iniisip ang isang daan at limampung orihinal na nilalang at bubuo ng isang mundong hango sa kanayunan ng Japan. Noong Pebrero dalawampu't pito, isang libo siyam na raan, siyamnapu't anim nagbago ang buhay natin magpakailanman. Ilalabas ang mga laro na Pokémon Pula at Berde sa Game Boy. Pero sandali, huwag ninyong isipin na magiging madali ang lahat. Mababa ang sales sa simula, di umabot ng isang daan libong sa unang linggo, pero nagustuhan naman ng mga tao ang laro. Nagsimulang magpalitan ng kanilang mga Pokémon ang mga bata gamit ang sikat na cable link na ito. Ang akala nilang simpleng gadget ay naging rebolusyong panlipunan. Ang kulay abong kable na ito, na mukhang karaniwan lang, ay magiging isang simbolo, ang unang tunay na koneksyon sa pagitan ng dalawang virtual na mundo. Hindi na laro lang kundi buhay na. Lumalabas ang mga nilalang mula sa konsol at sinasalakay ang bakuran ng paaralan. Mabubuo ang Pokémon Club, maglalathala ng tips ang mga magazine at mag-uunahan ang mga gumagawa ng laruan sa lisensya. Sa pagtatapos ng taon, mahigit isang milyong laro ang naibenta sa Japan. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim patapos na ang Game Boy, pero babaguhin ng Pokémon ang lahat. Tataas muli ang benta ng konsol pagkatapos ng tatlong taon. Sa loob ng dalawang taon, mahigit limang milyong Game Boy ang nabenta sa Japan dahil sa Pokémon phenomenon. Sinasabi ng mga pahayagang pang-ekonomiya na may himala mula sa Nintendo. Isang bagong paralel na mundo ang isinilang at nagsisimula pa lang.
Inaasahan ng Japan ang lahat maliban dito. Isang simpleng laro para sa Game Boy na inilunsad ng halos walang pakialam ang mga tao ay unti-unting binabago ang bansa. Pinakamasama pa, sa umpisa, walang estratehiya talaga. Hindi talaga planong gawing pandaigdigang prangkisa ang Pokémon. Maliit lang itong proyekto ng idealistang grupo na puno ng passion. Pero mabilis na naintindihan ng Nintendo na may nangyayari. Ang mga magasin, mga laruan, mga kanta, lahat ay sabay-sabay na sumabog ang kasikatan. Pinag-uusapan na ito ng dyaryo, paubos na ang stock. Sa lahat ng lugar, kumalat ang kakaibang pangalang Mew. Wala pang nakakakita, pero hinahanap ng lahat. Isang Pokémon na nakatago sa game code na sabi ng iba ay maaaring gisingin gamit ang sikreto. Naglabas ng teorya ang magasin. Nagkwento ng istorya ang mga bata. At ang chismis ay naging alamat. Lahat ng ito ay nangyari nang walang anumang buzz sa internet, walang TikTok at iba pa. Puro sa pamamagitan lang ng sabi-sabi. At dito na magsisimulang lumala ang lahat. Ang Pokémon ay lumago mula isang daan libong hanggang sampung milyong benta sa dalawang taon. Ang Pokédex, ang sikat na ensiklopedya ng isang daan at limamput isang nilalang, ay naibenta ng higit isa punto dalawa milyong kopya sa papel. Ang tagumpay ay ganoon kalaki na noong siyamnapu't pito ang anime na Pokémon ay ipinalabas sa Television Tokyo. Bawat episode ay umaakit ng mahigit tatlong milyong manonood. Ang mga kanta ay naging mga himno. Sa totoo lang, sabihin nyo nga sa komento kung naaalala nyo pa ang Pokerap. Ang mga laruan ay mabebenta ng milyon-milyon at si Pikachu ay naging pandaigdigang simbolo. Sinasabi ko sa inyo, walang estratehiya ang Nintendo. Pero kahit ganon, ang impromptong ito ang maglalatag ng pundasyon para sa lahat ng susunod. Isang natatanging paraan ng pag-uugnay ng laro, telebisyon at merchandising. Hindi pa alam ng Hapon, pero sa gitna ng kaguluhang ito, nahawa na ang bansa sa lagnat ng Pokémon. Malapit nang tumawid ang epidemya sa karagatang Pasipiko, kasing bilis ng virus mula Wuhan. Noong isang libo siyam na raan, siyamnapu't walo umalis ang alon mula Hapon at tumawid ang Pokémon sa Pasipiko papuntang Amerika. Pero doon, tulad sa atin, kailangang baguhin lahat, pangalan, boses, tono at mensahe. Ipagkakatiwala ng Nintendo sa Apat Kids Entertainment at Warner Brothers ang pag-aangkop. Ano ang kanilang misyon? Baguhin ang larong Hapones bilang pandaigdigang kultural na phenomenon at dito matutuklasan nila ang mahiwagang formula. Apat na simpleng salita, halos pambata. Gotta catch 'em all!
Hulihin silang lahat. Sa Japan, Pokémon ay tumutukoy sa pagkakaibigan at pakikipagsapalaran. Sa kanluran, ito ay tungkol sa pag-aari. Oo, ang mga kapitalista. Ang slogan na ito ay hindi lang sigaw ng digmaan. Isa itong matalinong marketing strategy na pwedeng ulit-ulitin ng lahat ng negosyante sa industriya. Sa psikolohiya, tinatawag itong completionist drive. Ang pagnanais makumpleto ang koleksyon. Ganito rin ang nagtutulak sa vinyl collector na hanapin ang huling press o sa gamer na tapusin ang laro ng isang daan porsyento. Ginawang ekonomikong makina ang Pokémon. Ang isang daan at limamput isang orihinal na Pokémon ay hindi lahat makukuha sa isang bersyon ng laro. Kailangan mong makipagpalitan, makipagtulungan at bumili dahil bawat kulang ay dahilan ng gastos. Ganon din ang lohika ng mga baraha ng Pokémon. Isang karaniwan sa bawat sampu, isang bihira sa bawat limampu, isang ultra-bihirang holographic sa bawat sampu, zero zero. Bumibili ka ng booster, umaasang makajackpot, tapos inuulit lang. Noong dalawang libo at dalawamput apat, limamput tatlong bilyong baraha ang naimprenta at labinlimang bilyong dolyar ang kinita mula sa laro ng baraha. Kung hindi yang kabaliwan, ewan ko na lang. At naaalala ko tuloy ang mga pog na noong isang libo siyam na raan siyamnapu't lima ay nakakabenta ng tatlong daan at limampung milyong piraso kada taon. Ang Diddle na papel inilunsad noong isang libo siyam na raan siyamnapu ay umabot sa dalawamput limang milyong unit bawat taon noong early dalawang libong sis. Sa totoo lang, bumalik ng malakas ang Diddle ngayong taon. Pero ang pagkakaiba doon sa iba na nagbenta lang ng isang bagay, ginawa ng Pokémon na isang buong mundo ang koleksyon. Sa loob ng dalawang taon, ang Pokémon ay naging global na franchise mula sa simpleng larong Hapones. Sa likod ng tagumpay, kinailangan ng estruktura para pamahalaan ang malaking alon. Dito ipinanganak ang The Pokémon Company. Naintindihan ng Nintendo na masyadong malaki ang lisensiyang Pokémon para hawakan ng isang kumpanya lang. Tatlong kumpanya ang nagsanib para bumuo ng natatanging organisasyon sa kasaysayan ng video game. Magkakaroon tayo ng Nintendo, ang higante ng mga console na kilala ninyo. Game Freak, ang orihinal na studio ni Satoshi Tajiri na nabanggit ko, at Creatures Incorporated na eksperto sa mga produkto at baraha. Sama-sama bubuo sila ng The Pokémon Company, isang uri ng superstructure na siyang mangangasiwa sa pagko-coordinate ng buong mundo ng Pokémon sa pandaigdigang antas. At hindi lang ito basta-basta tao. Isa itong war machine na may eksaktong presisyon at disenyo kung saan bawat bahagi ay nagtutulungan. Ipakikilala ng video game ang bagong henerasyon ng Pokémon at mga bagong bagay. Ang anime ay magkwento ng istorya, gawing kaakit-akit ang mga nilalang, at lumikha ng mitolohiya. Ang mga baraha naman, pinapahaba nila ang kasiyahan, ginagawa nilang mga pisikal na tropeyo ang mga virtual na Pokémon.
At syempre, meron tayong mga laruan, damit, at mga kolaborasyon na nagpapanatili ng sigla sa araw-araw na buhay. Lahat ay magkakaugnay. Bawat paglulunsad ng laro ay nagiging isang pandaigdigang kaganapan na susuportahan ng isang pelikula, isang bagong season ng anime, at isang dagsa ng mga produktong kaugnay nito. Tinatawag itong sirkular na ekosistema. Lahat ay nagtutulungan. Pinapatunayan ng mga numero ang bisa ng ganitong organisasyon. Umabot sa dalawang daang milyong laro ang nabenta at labinlimang bilyong Pokémon baraha ang naimprenta noong huling bahagi ng dalawang libong siyes. Aabot sa mahigit apatnapung bilyong dolyar ang kabuuang kita noon. Napakalaki nito para sa isang lisensya na ipinanganak lang apat na taon ang nakalipas. Pero ang tagumpay na ito, hindi ito basta-basta nagkataon lang. Ang Pokémon ay nakabatay sa isang universal na psikolohikal na mekanismo. Ang pangangailangang mangolekta, gaya ng ipinaliwanag ko sa nakaraang kabanata. Simpleng ideya pero malakas, kaya nakaka-adik ang laro. Mas marami kang nahuhuli, mas gusto mong magpatuloy. Ang konseptong ito ang naging basehan ng modelong ginaya ng maraming tatak tulad ng Digimon at Yu-Gi-Oh! Nagtayo ang Pokémon ng isang imperyo sa pamamagitan ng mahusay na pamamahala ng paglago, pagkakaugnay-ugnay at kontrol. Ngunit ang tunay na lakas nito ay wala sa pagpapalawak, kundi sa isang bagay na ni hindi inakala ng mismong tagapagtatag. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, umabot sa apat na raan at walumpung M laro ang naibenta, isang libo at labinlimang Pokémon. Isang daan at dalawamput dalawang pelikula o serye ang nagawa at bilyon-bilyon ang kita. Kung ikukumpara, halos dalawang beses itong mas malaki kaysa Star Wars at tatlong beses kaysa Marvel. Ang Pokémon ay hindi lang laro, kultura na rin ito. Huwag mag-alala kung nagsisimula ka ng negosyo at nahihirapan. Hindi palaging tuloy-tuloy ang tagumpay. Noong dalawang libo at labing-anim dalawampung taon matapos malikha, tila namamatay na ang apoy. Humihina ang benta ng laro, mas pinipili ng kabataan ang smartphones kaysa console at tila nalalaos ang Pokémon. Pinakamahusay na nagawa ng tatak ay ang kakayahan nitong magbago sa tamang panahon. Ang Niantic, isang eksperimento sa heograpiya ng Google, ay magmumungkahi ng kakaibang ideya. Pagsamahin ang Pokémon at augmented reality. Sa una, lahat ay natatawa at tingin ay biro lang. Pero may ilan ding naniniwala dahil seryoso ang Google. Dito ipinanganak ang Pokémon Go.
Mukhang may isang Meowth na hindi kalayuan at isang Titard at mga Rattatas pero wala tayong pakialam doon. Mga maliliit na daga lang yan, madalas silang kumakain ng lason sa daga, mamamatay din sila kapag nahuli natin sila.
Simula Hulyo dalawang libo at labing-anim gagawing malalaking palaruan ng laro ang mga lungsod sa mundo. Natatandaan ko yon kasi nagtatrabaho ako noon habang ang mga tropa ko buong araw sa parke naghuhuli ng bagong Pokémon. Milyon-milyong manlalaro ang lalabas sa kalsada, hawak ang kanilang smartphone para mahuli sina Pikachu, Salamence o Rondoudou. Sa Pokémon Go, mga magulang na nasa trenta anyos na ang nanghuhuli ng Pokémon, hindi mga bata. Noong dalawang libo at dalawampu't Animnapung porsyento ng Pokémon players ay lampas dalawampu't limang taong gulang. Yung mga lumaki kina Dracofiu, Mewtwo o Tortank. Karamihan sa kanila ay gumagastos ng mahigit dalawa tuldok lima beses kaysa batang manlalaro. Muling naranasan nila sa kalsada ng lungsod ang emosyon ng pagkabata. Sa isang buwan, higit dalawang daan at limampung milyong aktibong gumagamit ang naglaro at kumita ng isa punto walo bilyong dolyar sa unang taon. Tinatawag itong sosyal na phenomenon ng media. Pero marketing experience lang talaga ito. Inaanyayahan ka ng Pokémon na tumira sa mundo nito at magbayad. Matagal na itong estratehiya. Ito ang naunawaan ng Spice Girls dalawampung taon na ang nakalipas. Noong siyamnapu't anim hanggang siyamnapu't walo, nakabenta ang grupong British ng isang bilyong halaga ng mga manika, pabango, magasin at damit. May paboritong Spice Girl bawat fan, hindi lang kanta ang gusto, pati pagkakakilanlan binibili. Sige, para ito sa Spice Girls. Humingi ako ng tulong kay Yolande, ang aming produkto responsable sa entrepreneur mindset na mas eksperto rito. Salamat. Ganyan din ang Pokémon. Bawat manlalaro may paboritong Pokémon at henerasyon. Bawat isa may sariling nostalgia. Ang bawat produkto ay sumisimbolo kung sino ka sa mundo. Sa simula, hindi lakas o performance ang sentro ng tatak, kundi pagkakaibigan, pakikipagsapalaran, at pagpasa ng kaalaman. Kamangha-mangha na ang estratehiya nila sa kalakalan ay nagpapakita rin ng parehong pagpapahalaga. Ang tambalang Sacha at Pikachu ay higit pa sa bayani at kanyang mascot. Metapora ito ng ugnayan ng manlalaro at nilalang, at ng bata at mundong kanyang natutuklasan. Lalo na sa pagitan ng dalawang henerasyon, yung isa na ngayon pa lang natutuklasan ang Pokémon at yung isa na pinapanood ito sa pamamagitan ng kanyang mga mata. At ang hindi nakikitang ugnayan sa pagitan ng manlalaro at ng kanyang Pokémon, iyon ang nagbigay daan para magtagal ang tatak. Hindi sila umaasa sa uso, kundi sa emosyonal na karanasan. Naunawaan ito ng ibang tatak noong dekada nobenta, pero huli na para sa kanila. Ang mga Pogi ay tungkol sa kompetisyon at koleksyon. Masaya, maingay, pero saglit lang. Pagkalipas ng uso, wala nang natirang damdamin, kwento, karakter o emosyon. Alam ng Pokémon ang hindi alam ng ibang brand. Pwedeng gawing asset sa marketing ang oras. Estratehiya ang nostalgia, hindi aksidente. Ginamit ng brand ang mga tagahanga na tumanda na. Kasama rito ang mga fashion collab sa Levi's, Uniqlo, Zara, luxury items sa Tiffany at Company noong dalawang libo at dalawampu't tatlo at serye sa Netflix na ilalabas sa dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi ko kayo lolokohin. Mukhang papanoorin ko yon. Dito, nagtuturo ang Pokémon ng leksyon sa marketing. Hindi sila kailanman sumunod lang sa uso. Pinalago nila ang katapatan kung saan ang iba ay naghahanap lang ng kasikatan. Ang mga tatak na tumatagal ay hindi nagbebenta ng bago, pinapalago nila ang isang nakasanayan. Ang pinakamalaking tagumpay sa marketing ay hindi produkto ang binebenta, kundi emosyon na ayaw mong bitawan. Parang ang Rolex, na lumikha ng isang matinding estratehiya sa marketing sa pamamagitan ng pagmamanipula ng isipan ng kanilang mga mamimili. Sino ang handang gumastos ng halaga ng isang bahay para lang sa relo? Tulad ng nakikita sa video na ipinapakita?